Nagtungo sa
Bati na kayo?
ano, Jezreel.
Hindi?
Kinasi, kinasihan ni Elias ng kapangyarihan ng Panginoon.
Bati na kayo, bati? Hindi pa kayo bati?
Inililis niya ang damit at tumakbo sa unahan ng karwahe ng hari hanggang sa pagpasok sa Jezreel.
Bati na kayo? Bati na kayo? Tawag mo, tawag mo, tawag mo.
Jezreel, Jezreel, ah, Jezreel.
Bati na kayo?
Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. You done subscribe. Uh, you done subscriber. Thank you, thank you. Taiga, ano, Taiga, uh, Taiga White. Taiga White, Tiga White. Okay. Dumako naman po tayo sa Salmong Tugunan. Yuko, yuko, yuko.
Huwag niyan, Lisa!
Ito po ang itutugon. O Diyos, dapat kang awitan, sa Sion ay papurihan. O Diyos, dapat kang awitan, sa Diyos ay papurihan. Umuulan sa lupain, ganito mo kinalinga. Umuunlad ang lupa, tumataba yaong lupa. Patuloy na umaagos ang bigay mong mga batis. Sa halamang nasa lupa ay ito ang dumidilig. Ganito ang ginawa mo na hindi mo ikinait.
Ayan.
O Diyos, <laughs> ano, ano ba yan? O Diyos, dapat kang awitan. Ako, mali na tuloy ako. O Diyos, O Diyos, O Diyos, dapat kang awitan, sa Sion ay papurihan. Ay, nako kayo talaga. Sa binungkal na bukirin, ang ulan ay masagana. Ang bukirin ay matubig at palaging basang-basa.
Sa banayad na tagulan ay lumambot yaong lupa. Kaya naman pati tanim ay malago at sariwa. O Diyos, O Diyos, dapat kang awitan, sa Sion ay papurihan. Nag-aani ng marami sa tulong mong ginagawa, at saan man magpunta, kay masaganang masagana. Ang pastulang puong punong-puno ng matabang mga kawan. Naghahari yaong galak sa lahat ng kaburulan. O Diyos, dapat kang awitan, sa Sion ay papurihan. O Diyos, dapat kang awitan, sa Sion ay papurihan. Aliluya, aliluya, bagong utos ani Kristo, mag-ibigan sana kayo katulad ng pag-ibig ko. Aliluya, aliluya.